Mga kaibigan, sa episode po natin ngayon ay mayroon akong babasahing mga Bible verses. Kaya po bago ako magsimula ay nais ko munang sabihin sa inyo na hindi po ako pastor, hindi po ako ministro, hindi po ako seminarista, hindi po ako Bible scholar at hindi rin po ako theologian. Meron po kasing mga tao na kapag meron ka lang binanggit na Bible verses ay kukutyain ka na agad at sasabihin na umaastang pastor o ministro o nag-aastang seminarista, nag-aastang Bible scholar at theologian. Eh mga kaibigan, wala po akong ganong mga katangian. Kagaya po nung una kong nabanggit. Meron din po kasing mga tao na kapag may binasa ka lang na Bible verse, meron kang ibinahagi na Bible verse, eh kukutyain ka rin at sasabihin o iisipin na nagbabanal-banalan yung tao. Eh, uunahan ko na po sila na hindi po ako banal. Ako po ay ordinaryong tao lamang na nagkakasala. So ngayon po mga kaibigan ay umpisahan na po natin. Dahil po malapit na ang December 25, ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung totoo ba na December 25 ang petsa ng kapanganakan ni Jesus. Totoo ba na December 25 ipinanganak si Jesus? Ang sagot po mga kaibigan ay hindi po. Noon pong taong 221 AD, isinulat ng Roman historian na si Sextus Julius Africanus na ayon sa kanyang kalkulasyon ay March 25 daw po ipinaglihi o na-conceive si Jesus sa sinapupunan ni Maria. Kaya pagkalipas daw po ng 9 na buwan, lalabas na ang araw daw ng kapanganakan ni Jesus ay December 25. Kaya nito pong taong 336 AD, ipinag-utos ni Roman Emperor Constantine na tuwing ika-25 ng Disyembre, gugunitain ang araw ng pagsilang ni Jesus dito sa lupa. Ngayon po mga kaibigan, sa totoo lang po, Ang mga ito po ay walang basehan sa Biblia dahil hindi naman po nakasulat sa nasabing aklat doon nga po sa Biblia, hindi naman po nakasulat doon kung anong petsa nga ba talaga isinilang si Jesus. Kung naniniwala po kayo sa Biblia, mayroon pong ganitong nakasulat. Dito po sa Deuteronomio chapter 4 verse 2, ganito po ang nakalagay. Huwag ninyong daragdagan ni babawasan ang salita na aking iniuutos sa inyo upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos. Sa Deuteronomio chapter 12 verse 32, ganito po. Kung anong bagay ang iniuutos ko sa iyo ay siya mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan. Dito naman po sa Unang Korinto chapter 4 verse 6, ganito po ang sinasabi. Matuto kayo na huwag hihigit sa mga bagay na nasusulat. Mga kaibigan, hindi po ako ang may sabi niyan. Hindi po ako ang nagsabi na matuto tayong huwag hihigit sa mga bagay na nasusulat. Hindi po ako ang nagsabi ng mga yan. Binasa ko lang po yan. Kaya kung sa Biblia na po mismo na pinapaniwalaan ng mga Kristiyano na naglalaman daw ng mga salita ng Diyos, ay hindi naman nakasulat kung anong petsa sa kalendaryong Hebreo, kung anong petsa ang kapanganakan ni Jesus. Sino namang tao ang may karapatan na sabihing December 25 nga talaga ang araw ng pagsilang ni Kristo dito sa lupa? Ang paggunita sa kaarawan ni Jesus tuwing December 25 ay nakagawian na ayon sa tradisyon. Ano po ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga tradisyon? Dito po sa Colosas chapter 2 verse 8. Mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhan at madayang katuruan na hindi kay Kristo nagmula, kundi sa mga tradisyon ng mga tao at sa mga alituntunin ng mundong ito. Dito po sa Mateo chapter 15 verse 3, sinagot sila ni Jesus, "Bakit ninyo nilalabag ang utos ng Diyos dahil sa inyong mga tradisyon?"
Dito pa rin po sa Mateo chapter 15 verse 6, pinawawalang halaga ninyo ang utos ng Diyos dahil sa inyong mga salit-saling sabi. Dito pa rin po sa Mateo chapter 15 verse 9, walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin. Ang aral na kanilang itinuturo ay mga utos ng mga tao. At sa panghuli po, dito sa Marcos chapter 7 verse 8, ang sabi po ni Jesus ay ito, sinusuway ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ay mga tradisyon ng tao. Mga kaibigan, muli po, hindi po ako ang nagsulat niyan. At hindi rin po ako ang nagsabi niyan. Binasa ko lang po kung ano yung nakasulat. Kung hindi nyo po nagustuhan, ay huwag po sana kayong sa akin magalit. Doon po kayo magalit sa nagsabi niyan at sa nagsulat niyan. Ngayon po, bago po tayo magtapos, mga kaibigan, nais ko pong iwanan sa inyo ang tanong na ito. Kung totoo nga na December 25 ang petsa ng kaarawan o pagsilang ni Jesus na ginugunita taon-taon, bakit naman paiba-iba ang petsa ng paggunita sa araw ng kanyang kamatayan bawat taon? Sa susunod po nating episode, mga kaibigan, tatalakayin natin yung laging sinasabi ng iba na kung hindi ka naniniwala sa Pasko o kung hindi ka naniniwala na December 25 isinilang si Kristo, dapat huwag kang tumanggap ng Christmas bonus. Yan po ang pag-uusapan natin sa susunod. Kung tama ba yon? Yung sinasabi ng iba na kung hindi ka naniniwala sa Pasko, kung hindi ka naniniwala na December 25 isinilang si Jesus, dapat huwag kang tumanggap ng Christmas bonus. Titingnan po natin kung tama yung sinabi na yon, yung mga nagsasabi ng ganon. Maraming salamat po mga kaibigan at kita-kita po tayo sa susunod. Salamat po.